Pre, gusto mong tumaas ang respeto ng tao sa'yo, lalo na ng babae, pwes heto na ang video na para sa'yo. Walang B S, walang paligoy-ligoy pa, diretsuhan lang. Tara, simulan na natin. Heto ang sampung bagay na dapat mong itigil kung gusto mong magmukhang alpha. Number one, ang pagpapaliwanag ng lahat ng galaw mo. Kapag palagi mong ipinapaliwanag kung bakit ka ganito o ganyan, parang naghahanap ka ng validation. Ang tunay na alpha, hindi kailangan ng approval sa bawat kilos. Halimbawa, kaya ako late kasi traffic tapos ganito pa yung araw ko. Mas mabuti. Thanks sa paghintay. Walang drama, diretso lang. Ang alpha male ay tahimik pero accountable. Hindi ka defensive. Hindi mo kailangang i-justify. Lahat action speaks louder than words. Ang integridad, hindi kailangang ipaliwanag, nakikita yan. Number two, ang pagpo-post ng lahat sa social media. Kung araw-araw mong ipinapakita kung nasaan ka, anong kinakain mo, at anong ginagawa mo, nawawala ang mystery. Ang alpha, hindi oversharer. Halimbawa, nag-gym ako today, grind, mas mabuti. Hayaan mong makita ng tao ang resulta, hindi ang proseso. Kung gusto mong magmukhang alpha, ito ang mindset. Tahimik kang gumagalaw. Hindi mo kailangan ng virtual applause para sa bawat hakbang. Mas importante sa'yo ang output kaysa updates. Resulta ang magsasalita para sa'yo. Number three, ang pagiging masyadong available. Kapag laging andyan ka kahit kailan ka lang kailangan, nawawala ang value mo. Halimbawa, bigla ka na lang susulpot kahit one A M kasi tinawagan ka niya. Mas mabuti. May kailangan akong tapusin, bukas na lang tayo mag-usap. Ang alpha male ay may malinaw na boundaries. Marunong kang magsabi ng hindi kapag kailangan. Hindi ka laging available kasi may sarili kang purpose at priorities. Hindi lahat ng request sinasagot. Number four, ang pagkakaroon ng victim mentality. Laging may reklamo, laging may sisihan. Ang alpha, kahit nahihirapan, hindi gumagawa ng excuse. Halimbawa, kaya ako ganito kasi ganito ang pamilya ko. Mas mabuti. Hindi ko kontrolado ang pinanggalingan ko, pero kaya kong baguhin ang patutunguhan ko. Ang tunay na alpha male, ganito siya. May pananagutan ka sa buhay mo. Hindi mo sinisisi ang mundo, ginagawa mo ang kaya mong gawin ngayon. Laging tanong mo, anong kaya kong aksyon? Hindi, sino ang may kasalanan? Number five, ang pag-o lagi kahit ayaw mo. Kapag palagi kang yes ng yes, kahit hindi mo gusto, nawawala ang respeto sa'yo. Halimbawa, pumapayag kang gawin ang bagay na hindi mo gusto para lang hindi siya magalit. Mas mabuti. Pasensya na, pero hindi ko yan kaya sa ngayon. Ganito kumilos ang alpha male. Alam mo ang value mo. Hindi mo kailangan ng approval sa lahat ng tao. Marunong kang tumanggi kung hindi aligned sa standards at priorities mo. Hindi pagiging bastos ang pagiging totoo. Number six, ang pakikipagtalo para lang manalo. Kahit maliit na bagay, gusto mong ikaw ang tama. Halimbawa, nag-i-insist ka kahit napansin mong mali ka na. Mas mabuti. Gets ko ang point mo, baka nga mas okay yan. Kung gusto mong magmukhang alpha, ito ang mindset. May humility ka. Hindi lahat ng argumento dapat ipaglaban. Pinipili mong tumahimik kung hindi makakatulong sa growth. Hindi ka triggered ng ego mo, mas importante sa'yo ang kapayapaan kaysa pagkapanalo. Number seven, ang pagkukumpara ng sarili sa iba. Kapag tinitingnan mo palagi ang ibang lalaki at iniisip mong mas magaling sila, nawawala ang focus mo. Halimbawa, buti pa siya may kotse na, ako wala pa rin. Mas mabuti. Ito ang progress ko at patuloy akong gumagalaw. Ang alpha male ay, kalaban mo ang dating sarili mo, hindi ibang tao. Iba-iba ang laban natin. Progress mo ang sukatan mo. Hindi insecure, hindi naiinggit, steady ka sa sariling misyon. Number eight, ang pag-overtext o pag-overcommunicate. Kapag binombard mo ng text ang babae, lalo kang nagmumukhang needy. Halimbawa, "Hello? Bakit di ka nagre-reply? Okay ka lang ba? Galit ka ba?" Mas mabuti. "Kamusta ka? Message mo lang ako pag free ka." Ganito kumilos ang alpha male. May patience ka. Hindi ka dependent sa reply para maging buo ang araw mo. May sariling mundo ka kahit hindi ka kinakausap. Hindi ka nagpapanik sa silence, kampante ka sa sarili mong value. Number nine, ang paghingi ng paalam sa maliit na bagay. Hindi mo kailangan ipaalam lahat ng kilos mo. Halimbawa, "Okay lang ba na lumabas ako mamaya?" Mas mabuti. "May lakad ako mamaya, kita na lang tayo bukas." Kung gusto mong magmukhang alpha, ito ang mindset. May respeto ka, pero may sariling desisyon. Hindi ka parang batang kailangang magpaalam sa lahat ng bagay. Marunong kang mag-assert ng hindi bastos. Confident sa sariling diskarte. Number ten, ang takot na sabihin ang totoo. Kapag puro ka sang-ayon kahit may mali, hindi ka alpha. Halimbawa, "Okay lang yan kahit alam mong hindi." Mas mabuti. "Medyo hindi ako sang-ayon pero open ako sa usapan." Ang totoong alpha male ay matapang pero kalmado. Hindi bastos, hindi duwag, hindi takot magsabi ng totoo kahit uncomfortable. Para sa'yo, truth over comfort dahil respeto ang ugat ng tunay na relasyon. Pre, kung gusto mong magmukhang alpha, hindi mo kailangang umarte. Ang kailangan mo, disiplina, respeto sa sarili, at tahimik na kumpiyansa. Tandaan, ang alpha na lalaki, hindi palagi ang maingay. Minsan, Yung tahimik, pero puno ng laman. Kung may natutunan ka sa video na to, i-like mo na, comment mo kung anong ugali ang gusto mong itigil simula ngayon, at i-share mo na rin sa tropa mong kailangang makarinig nito. Saludo ako sa'yo, pre. Hanggang sa susunod, tandaan, ang stoic na lalaki, tahimik, pero may bigat.